Yo, good day netizens, this is Ned Adriano. Kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to subscribe. Also hit that notification bell para lagi ka notified once may bago tayong upload. So for today's vlog, ito na yung request ninyo. Honda Click na 125 naman tayo na 2020 version. So syempre, pinahiram tayo ng netizens natin, kasama natin ngayon si Byron. Yeah, may shoutout ka ba, tol?
Tol, shoutout dyan sa tropa ko sa Agata, sa Garden, tsaka sa Kanluran. Tol.
Ayun, ang dami na nun. Baka may magselos pa sa mga tropa niya. So tara, review na natin to. So ayan guys, Honda Click 2020, finally ito na. No, sobrang dami ko ng magandang memories and feedback dito sa Honda Click 125i. So ngayon 2020 version naman tayo, pero ira-run through ko pa rin kayo kung anong meron dito sa motorcycle na to. Una-una sa lahat, sa price niya na 76,900 pesos. Very bang for the buck dahil jump pack na jump pack sa specs tong Honda Click 125i. Ito ang bumago sa mundo ng mga small displacement na motor. Dahil sa murang halaga, sobrang solid ng specs niya. Sa papel pa lang yon. So ngayon, titingnan natin kung talaga sulit na sulit nga ba talaga ang Honda Click 125i. Una-unang noticeable change natin makikita sa 2020 version is ayan. Yung decals niya iba na naman. Yan ang gusto ko sa Honda, napakabilis talaga nilang mag-release. Kahit sabihin mong decals lang yung pinagkaiba, 'di ba? Iniiwasan natin yung parang ang daming dahil sobrang magkakaparehas na motor sa iisang lugar. And sa sobrang daming bumili nito, na-appreciate natin yung mga bagay na binabago nila para hindi sobrang dami yung nakikita mong kamukhang kamukha mo na motor. So mag-start tayo sa engine niya. It is 4-stroke, single overhead cam, 2 valves, single cylinder, liquid cooled. Ito yung pinaka pinagmamalaki niya talaga, liquid cooled na. Sa ganung presyo na liquid cooled na motor, wala ka nang pangamba dahil kahit gaano kalayo yung biyahe mo, hindi ka mangangamba na ititiri ka ng motor na to dahil naka liquid cooled na nga siya. So always check the coolant level lang para masigurado mo na iwas sa sakit sa ulo. And also, ang tail light niya and also headlight is all LED. Maging yung kanyang digital panel gauge. Papakita ko sa inyo. Ayan o. And ito yung talaga nag-umpisa ng magpauso ng digital panel sa mga small displacement. Kung makikita nyo, etong kanyang Panel gauge, merong orasan na, merong kilometers per liter. So itong gauge na yan, kapag napupuno yan, ibig sabihin mas matipid ka sa gas. And yung fuel gas niya nandito, fuel gauge niya also nandyan din. So makikita ninyo may dalawang buttons to worry about. Isa nakalagay select, isa naman is set. So pag pinindot mo tong nasa kaliwa, select, makikita mo yung trip A, trip B, average fuel consumption niya. Ito yung real time, nakaka 35.5 siya. Since bagong-bago pa lang tong motor na to. So gustong gusto ko rin yung fact na meron siyang orasan doon. Napakalaking tulong niyan. Tapos may voltmeter siya. Sobrang good thing nun dahil wala na tong kickstart. So napakaganda na meron siyang voltmeter. And ayun, yung total kilometers na natakbo. So kung gusto mo i-reset, pipindutin mo lang tong set ng long press. So marireset mo na siya. Sa mga buttons naman niya, merong high beam, low beam. Tapos may busina. Napakalakas din ng busina niya. May turn signals siya. Ito, dito. Ito yung sinasabi ko na humahanga din ako sa Honda dahil sa ibang motor, hindi ko masyado trip yung ganitong klaseng turn signals. Dahil may merong awkward angles na hirap siyang pindutin. Pero yung Honda, kahit na ganitong klase yung signal lights niya, hindi ko na-experience yun sa kanya. So talagang good quality. Sa kabila naman is yung kanyang push start. May ACG na rin to or alternating current generator. Meaning to say, tahimik na siya kapag i-start. So i-start natin. Ayun, nag-start siya. Nag-start siya ng walang ingay, walang ignition sound. So nakakatulong yun sa pagiging matipid niya sa baterya. Yung mga handle grips niya, solid din ang quality. Ayan o. Pati ultimo yung mga brake lever niya. On the regular side, pero na-appreciate ko na meron siyang paint job na itim. No, so nakakapagpa-premium din siya ng pakiramdam. At the same time, meron siyang park brake kung tawagin ito. So ipipindutin mo lang yan, naka-engage na yung rear brake mo. So maganda yan na sa mga medyo pababa na parking yan, hindi to iikot. So maiwasan mo na mag-slide or umano ka, gumulong ka patalikod kapag ka sa mga medyo alanganin or medyo pababa, pa-incline or decline na mga parking or kahit sa traffic light, no? So napakalaking tulong din nun. Tapos isa pa dito sa unahang part, very convenient din na may makikita kang bulsa, isang medyo malalim at isang sobrang babaw. Gusto ko tong idea na to na hindi siya pantay dahil yung mga coins, halimbawa may babayaran ka sa parking lot, easy access na talaga, ang bilis kuhanin dito, ang bilis dukutin, no? Hindi mo ipagsisiksikan yung kamay mo na isuksok dahil maluwag siya. Ito namang isa is very useful din.
Do ang nakita ko sa kanya is medyo pahiga siya. So medyo kapag water bottle yung nilagay mo, kapag ka on high speed ka, malakas yung tendency na malaglag din yung ilalagay mong water bottle. Pero yung ibang easy access ng mga bagay, solid na dyan. Plus meron siyang sabitan ng bag dito. So kung gusto mo maglagay ng mga gulay dyan or kung ano man, ayun yung napakalaking tulong niya. Ang seat cover niya, gustong gusto ko rin to. Itong ano to, matibay siya and hindi siya madaling matastas o mapunit. Kasi whole piece siya, no, wala siyang mga stitches. Isang buong piece siya and parang almost waterproof na siya. Pag tinuluan ba ng tubig, yung parang ano lang, bubutil-butil lang yung tubig, tapos wipe mo lang, good to go na. Napansin ko rin, iba na rin yung paint job nitong grab bar ng angkas, no? Hindi na siya yung kagaya ng dati na medyo glossy. Ito nasa matte na. Matte na kasi yung labanan talaga ngayon ng mga fairings ng mga motor. And sobrang solid niya, big chunk, big quality yung isang piece dito. And very convenient sa angkas dahil nandito siya sa gilid kumakapit. Kapag ka kasi masyadong nasa likod kapitan ng angkas, medyo mahihirapan yung angkas kung hindi siya masyadong malakas, no? Yun yung mga nagustuhan ko sa kanya. And very wide din yung legroom niya dito. So pwedeng pwede kahit sa mga matatangkad na driver. Ito pa yung isa na talagang nagustuhan ko sa Honda Click, yung kanyang itsura. Meron siyang eyeline. Ayan o, sila yung talagang nagpauso nitong eyeline na to na sobrang ganda sa mga motor. So i-high beam natin para mas kita nyo yung ganda niya. Ayan, so naka high beam na siya. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda yan, di ba? At the price of 76,900, sobrang sulit talaga. Kaya hindi ka na magtataka kung bakit biglang ang daming Honda Click 125i user. Biglang nag-boom siya. Tapos yung fairings niya, check natin. Very malleable din, no? Yung kanyang fairings. So, na yan, no, nabebend siya kapag ka pinipisil mo. Ibig sabihin kapag nabunggo ka, hindi siya yung kagaya ng iba na masyadong crisp na mababasag na lang basta-basta kapag ka nabunggo ka sa mga aksidente. Hindi natin masasabi, di ba? And yung kanyang wheels din, nagustuhan ko. Sa unahan, ang size ng gulong niya sa unahan is 80 by 90 by 14. 14 tong alloy wheels niya. Habang sa likuran naman is 90 by 90 by 14. Quick tips lang dahil matagal na rin akong gumagamit ng Honda Click. Noon talaga yung mga naunang videos ko puro Honda Click. Yung iba, dahil medyo may kadulasan ng stock na gulong nito, pinagpapalit nila yan. Itong 90 by 90 ay nilalagay nila sa unahan. Tapos pinapalitan nila to ng mas malaki para mga 100 by 80. Depende kung anong trip mo, no? So pinapalagyan nila yan ng, pinapapalitan nila ng gulong sa likod para maiwasan yung mga madudulas na mga lugar, lalo na kapag kayong kalsada medyo may mabuhangin o kaya naman may mga lumot, ganyan, o kaya basa. Medyo madulas yan. Medyo, kung may mapapansin nyo, medyo malayo yung tapalodo niya sa gulong. Pero meron siyang ganito, parang konting tire hugger lang, kapiraso lang. And may abang siya dito na plastic. So, hindi rin masyado kakalat kung saan saan yung dumi. Pero most of the Click users, pinapalagyan nila ng tire hugger dito para ma-secure nila na hindi sabog yung mga putik o kung ano mga dumi at alikabok kapag ka bumabiyahe. Kung mapapansin niyo, ito pa yung isang nagustuhan ko dyan. Napaka-stylish ng pagkaka-design nila sa exhaust. Regular exhaust siya, pero dahil nilagyan nila ng mga extra details na ganyan, nagmukha siyang sporty looking talaga, no? So yun ang gustong gusto ko dyan sa ano na yan. Tapos tahimik pa yan. Sobrang tahimik niya kapag ni-rev. Naka-engage pala yung likod. So yan, oh. Oh, ang ganda ng makina niya. Smooth, smooth siya. Smooth siya. Ito yung pinaka downside na para sa akin, medyo downside kasi nandito yung battery niya, nasa step board. So kapag ka medyo may mataas na baha, nakakapangamba. Though marami na akong beses na nakapag-interview ng Click user na naisulong na nila sa baha hanggang dito. Hindi naman daw naapektuhan yung motor nila. Pero sa akin lang, medyo nakakatakot. So sa mga beginners, kung medyo kabado kayo, ang may re-recommend ko, patayin na lang yung makina tapos itulak na lang kung talagang sobrang taas ng baha dun sa lugar ninyo. Or kung may alternative routes na pwedeng dun na lang kayo dumaan, huwag nyo na ituloy sa baha, no? And also, ang gusto ko pang isa, tubeless na ang tires niya. Tubeless na, so iwas sakit sa ulo din pag tubeless na, tire sealant lang, good to go ka na. At the same time, meron siya ng tinatawag na combi brake. Meaning to say, kapag ka pinindot mo yung kaliwang brake lever, ito yung kaliwa. Pag nagda-drive ka, rear to, di ba? 70% ng rear may engage, tapos may 30% ng front. Ayun no, nakikita nyo, pinipiga ko to. Tapos may napiga dito, ayun no. Kikita nyo ba? Ayun no. Pero itong pinipiga ko, di ba? Very good to sa mga beginners or mga baguhan pa lang nagmomotor kasi hindi pa sila masyado maalam ng mga braking strategies. So kapag ka sudden stop, may biglang tumawid na pusa, halimbawa ito lang talaga napindot mo, very good siya kasi kahit papaano may konting halo na front, no? So gradual stop, makakatulong talaga siya, lalo sa mga beginners. Pero yung mga more experienced riders, Baka may konting paninibago kasi na-develop na yung braking strategies ninyo. Pagdating dito sa combi brake system, baka may konting adjustment kayong mangyari. Pero overall, nakapag-adjust naman tayo sa motor eh. So still good to go. Ito pa yung isa, medyo matangkad yung kanyang tangkay ng side mirror, no? Medyo iba kasi pinapatabasan to. Kasi ako personally na experience ko na sumayad to sa side mirror ng medyo matataas din, para mga jeep ganyan, mga van. Sumayad ako or sumabit sa side mirror din nila. So iba ginagawa, pinapatabasan to para mas umikli. Pero good thing na malaki siya and dahon type, dahil kitang kita mo talaga yung paligid niya. So yun yung isa sa nagustuhan ko sa kanya. Sobra solid niya. Tapos ang ito, kapag bubuksan mo, syempre ang fuel niya nandito sa loob. So kapag bubuksan mo, hindi dito na siya sa susian. Itong 125 version, wala pa tong, hindi pa to keyless and wala siyang ISS or idling stop system. Yun yung pinagkaiba niya sa 150. So tatapat mo lang to sa seat. Tapos meron ditong button nakalagay seat. Pag pinindot mo siya, may clicking sound, pwede mo na itong buksan ngayon. So parehas lang to ng seat storage dun sa 150, no? Sa 150. Lalagay ko dyan sa screen ko ilan. Tapos ang fuel tank niya parehas din sa 150. 5.5 liters, no? Tapos ang full face helmet kasya dito, depende sa style. Pero kapag ka yung mga standard na helmet, yung mga ICC, mga certified na standard na full face, yung iba hindi nagkakasya. Pero itong mga half face or open face helmet, kasyang kasya yan, walang problema. And pwede mo ilagay dito yung mga jackets mo, mga raincoats, para mapagkasya mo silang lahat dyan. Ayan, tapos may lalagyan din ng tools dito kung gusto mo. Ayan, pwede kang maglagay ng tools dyan. Very spacious. Yun ang gusto ko sa kanya pag nag-iwan ka ng helmet. Kahit di mo na isabit. Actually, ito sabitan to ng helmet in case hindi kasya dito. Sabit mo dyan yung strap ng helmet mo. Tapos sarado mo yung motor, nakalock ka na. Tapos meron siya mga secret dito na tools na pwedeng, ayan o, mga secret na lalagyan ng tools, no? So very convenient talaga. Ito yung mga manual, ORCR, pwede mong dyan na lang ilagay. So goods na goods. Ayun o, pagka sinabit mo dyan yung helmet mo. Bawa ito, no? Sabit mo siya dyan, sasabitan dito. Tapos pag sinara mo, yan, nakalock na yan. So itong helmet mo nandun na, no? In case lang na hindi kasya sa loob. Pero iba, syempre, iba-iba naman tayo ng lugar. Sa amin, okay lang yung ganyang strategy. Wala talaga dito magnanakaw ng helmet. Pero sa Metro Manila, I doubt it na maiiwanan mo ng ganun yung helmet mo. Sayang kasi pag nanakaw, di ba? Wala pa din tong hazard. Sige, buksan natin na.
Wala pa siyang hazard pero all LED na. Gustong gusto ko yung tail light niya kasi LED na. Ayan, oh, kitang kita siya kahit direct sunlight. Tapos yung signal lights niya, ito hindi ako masyado fan ng ganitong signal lights kasi pwede ito mabali eh kapag ka yung angkas mo nadali habang sumasampa o kaya naman mga bata naglalaro. Miski sa parking lot pag nadali ng lumalabas na motor o pumapasok, pwede siya madali. Pero ang gusto ko sa Honda, ang ganda nila mag-mount. Hindi cheap yung quality ng pagkakamount nila ng ganito. Kaya ang advantage naman niya, sobrang pogi kasi kapag kaganyan yung taillight mo. Tignan mo yung pagkakamount nila, ayan oh. Hindi siya yung tipong madali mo lang eh, parang ano agad, bali agad. Hindi eh. Ang ganda ng quality nila. Pati yung mga fairings oh, very malleable. Tapos meron pa siyang ilaw dito, 125cc, tas presyong 76,900. Talagang jam pack talaga eh. May ilaw pa siya para sa plaka na LED din. Maganda kasi LED yung ilaw sa ganito, hindi siya gaano nag-iinit sa long rides. Naka monoshock siya sa likod, no? Gustong gusto kong shock nito. Gustong gusto ko play ng shock nito. Mamaya, i-drive test natin para makita ninyo. Wala na siyang kickstart. Ito lang, yung medyo siguro natipid na part kasi rubber type pa to. Hindi pa siya yung parang mga metallic or alloy. Pero pwede mo naman palitan to eh. Hindi naman siya big deal eh, diba? Hindi naman yan ganun ka big deal. At least, ayan, nagbe-blend pa rin siya sa motor. So, okay pa rin yan. Ako lang, mas prefer ko lang yung medyo metal type na. Ground clearance niya, napakaganda rin. Ang ground clearance is 132 millimeters. So, saktong-sakto to sa humps. Though may mga instances na nasa side pa rin ako kapag sobrang tangkad ng humps. Pero good na to sa regular roads natin. Good na good na yan. Sabihin ko na rin yung max power niya. 11 HP at 8,500 RPM. And the max torque is 10.8 Newton meter at 5,000 RPM. Yun, sa unahan naman, telescopic fork, no? Ang brakes niya, naka-combi brake sa unahan is single hydraulic disc. Habang sa likod na naman is mechanical leading trailing or yung mas kilala natin sa tawag na drum brakes. Yan, drum brakes. Okay na to, goods na goods na ako sa ano niya, sa kanyang braking system. So ngayon, siguro wala na ako nakaligtaan sa mga specs. Ang bore and stroke is 52.4 by 57.9 millimeters. Habang ang overall dimensions, length is 1,919, ang width is 679, ang height is 1,062 millimeters. So ayun, it's time for a test drive na para malaman ninyo kung kamusta ba to, no?
Good day, netizens. This is Ned Adriano. Baka meron pang hindi nakakasali sa inyo. Meron akong pag-giveaway na helmet. Ito siya, Lev 3 na Ferrari Red. And times 2 XL, double XL ang kanyang size. And next week na yung draw nito, September 19. So baka meron pang mga hindi nakakasali sa inyo. Napakadali lang sumali. Gagawin nyo lang, i-follow nyo lang ako sa lahat ng social media platform ko. Kagaya ng Facebook page ko, Ned Adriano Vlogs. Kailangan naka-like and follow kayo. Pangalawa, sa YouTube channel ko, Ned Adriano Moto Vlogs. Kailangan naka-subscribe and also hit the notification bell. And sa Instagram, @nedadriano. So, kailangan naka-screenshot na naka-follow kayo sa akin and then i-message nyo sa Facebook page ko, Ned Adriano Vlogs, na naka-subscribe, naka-follow kayo sa mga social media platforms ko. Maraming maraming salamat sa Madison Moto Parts and Accessories dahil sila ang nag-sponsor ng helmet na to. So, like nyo yung page nila, ililink ko na lang dyan sa description. Maraming salamat kay Sir Emerson Vincoy. And good luck sa mananalo nito. Buong Pilipinas pwede sumali. Papadala ko sa inyo. Basta i-include nyo doon yung address niyo and contact number and full name para malaman ko kung paano ko kayo kukontakin. So yun lang, good luck. Sana manalo kayo next week. Sabado ay tayo, September 19. Bunutin na natin kung sino mananalo. So always keep it cool and ride safe always. Bye now. Kung makalimutan, dual visor nga pala to. Ayan, no. May visor sa loob. And dito yung control niya. Dual visor yan na full face helmet. So ayun, good luck sa mananalo ah. Sali kayo. Like and follow nyo lang ako, Facebook page, Instagram, and YouTube. Good luck.